Hi, miss.
Hello!
Kala ko pa naman, ang gaganda nyo. Sa malayo lang pala. Hindi pala nababagay ang ganda rin sa tulad ko.
Grabe ka naman. Ang gwapo mo naman.
Sayang pa. Ang gaganda mo pala.
Grabe.
Kala mo naman kung sino to?
Kaya nga. Kilala niyo ba yun?
Hindi. Ano ba yun? Kala mo naman ang gwapo-gwapo. Eh, ang taas naman ng hairline.
Kaya nga. Makinis nga. Sa taas nga lang.
Ano ba yan?
Pero in fairness, may tsura siya, no? Gwapo, no?
Kaya
Kaya nga eh.
Ano kayang ginagamit na pamada niya?
Kaya nga, ang kinis.
<laughs> Yun nga, ang gwapo niya, pero taas lang ng
Kaya nga.
Ay, miss.
hairline.
Baka magbago pa ang isip ko. Sa mga kagaya niyong magaganda.
Ay.
Ay!
Okay ka lang?
Okay ka lang? Wag na lang pala.